Tsaka kung meron dito magagalit, dapat ako, dapat kami ng tatay ko sobrang galit na galit sa nangyayari. Dahil sa grupong ito na, yes, andun na nga yung occupation. Yes, andun yung nangyayaring pang-aapi. Pero dinagdagan pa ng gulo. Oo, tiisin na lang natin yung paghihirap. Pero at least namumuhay tayo sa Gaza kahit oo, ang daming walang trabaho, ang daming naghihirap, laging brown out, walang tubig. Kaya pa natin siguro solusyonan yun kaysa dinagdagan pa natin yung problema. Pero ang baliktad, ang, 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 ang namumroblema is yung mga sa, sa atin. At ang problema pa nila, hindi yung mga sibilyan na namamatay. Ang problema nila is lahat, yung mga Palestinian hindi pa namamatay. Yan ang problema nila. Ito, ito yung gusto mong mamatay sa Gaza. Ito yung terorismong sinasabi mo na lahat ng batang Gaza ay pare-parehas. Assalamualaikum. Si Ibrahim Kaisy ulit at nagbabalik. Para sa mga nagtataka, nagtatanong, kumusta na, anong balita? Bakit halos dalawang buwan na ang mahigit na ngay- ngayon since itong nag-start yung gera sa Gaza ay hindi na ako active o wala nang update sa nangyayari. Sa totoo lang, uh, mahirap mag-focus. Hindi ko alam kung saan ako mag-start pero maraming tatanong din patungkol sa pamilya ko. Sa totoo lang din, wala pa akong balita since one month na. Last November thirteen hanggang ngayon, November, uh, December thirteen na ngayon, wala pa akong balita sa tatay ko, sa mga kapatid ko, kumusta sila doon, mga kamag-anak ko. Patungkol sa bakit ako nag-stop. Kasi ang mga tao minsan, alam mo yun, dalawang klase. Pag nagsalita ka ng katotohanan, maraming nagagalit, maraming natatakot. Alam mo, may nabasa ako tulad yung kay si Jesus, peace be upon him, si Prophet Jesus, yung dumating siya. Maraming natakot na mga Hudyo na hindi gusto yung dala-dala niya. Di ba? Sa true story makikita mo, bakit sila kinakabahan? Bakit halos gusto nilang ipapatay, ipatigil siya? Panahon pa naman yun, Romano ang namumuno. Pinanood ko yung pelikula na ginawa nila patungkol kay Jesus. Napakalinaw ng story sa bandang huli kung bakit siya gustong patayin. Nagbayad pa ng kaibigan niya na gawin siya, i-traitor siya, which is si Judas. Kaya nga minsan pag may ano sa atin, halikudas sinasabi. Speaking of halik, bakit halikudas? Kasi mga kultura ng mga Arabian sa Middle East, di ba may beso-beso ang mga lalaki. So kung sino ang halikan niya, ay yun yung si Jesus. Anyway, long story. Pero ang punto ko, pag may dala kang bago, may dala kang something, may dala kang katotohanan. Tulad ng mga propeta, si Prophet Moses, pinadala siya kay Pharaoh. Hindi, hindi niya matanggap. Siya daw ang Panginoon ng pinakamataas. Ana rabbukumul a'la, sabi. Ako ang Panginoon niyo, ako ang Allah. So, tinapat niya ang sarili niya sa Diyos. So, hindi niya gusto yung dala ni Moses. Tapos, dumating din lahat ng propeta. Dumating si Jesus, ganun din. Dumating si Prophet Muhammad, peace be upon him, ganun din. Sarili niyang kamag-anak, hindi tinanggap yung mensaheng dala-dala niya. Dito, pag nagsalita ka din katotohanan, maraming tao nalilito at nagagalit na hindi mo alam anong problema sa utak nila. Anong meron? Bakit nagagalit?
Tignan mo yung mga ignorante sa comment. Sa totoo lang, hindi ko alam bakit since nag-start ako gumawa ng video ng konti patungkol sa Palestine. Parang ang sama maging Palestinian ngayon. Ito mga ignorante sa atin, sa sobrang hindi alam kung anong pinagagawa sa buhay, sinong kalaban, sinong ano nila. Lumabas yung mga tunay na haters ng Islam. Lumabas yung totoong may mga hate sa mga Middle Eastern. Pero halos mahigit two million, halos, ewan ko lang kung two million dito pa lang sa Saudi, magwa one million na. seven hundred thousand plus ang mga Pilipino. Hate na hate nila tayo mga Middle East, mga Muslim. Pero ang daming mga Pilipino dito sa abroad, sa Middle East. Sinisipsip ang pera ng mga Arabo. Kumikita, kumukuha ng pera sa mga Arabo. Yes, nagtatrabaho. Yes, hindi ko nilalahat ang O F W na si, ibig sabihin masama. Pero kung kami sinasabihan ako walang utang na loob, na binibigyan na kami ng kuryente tubig ng Israel tapos ganito pang ginawa namin. Tsaka isa pa, bakit mo nilalahat ng mga Palestino? Anong ginawa namin? Anong ginawa ko? fourteen years ako sa Pinas. twenty years ako lahat hindi nakauwi doon kung, kung i-commute mo. Since two thousand two, bata pa ako, ten years old, nilikas kami ng nanay ko sa Gaza. Wala akong kaalam-alam, musmos na bata. Tapos itong bata na to, na walang kaalam-alam, tinatanong sa Pilipinas yun, andun ako yung time na yun. Hindi naman lahat ng Pilipino, hindi, hindi ko hate ang bansa. Papasalamat pa nga ako, naging second home ko ang Pilipinas, alhamdulillah. Pero bakit may mga tao na na-meet ko, ten years old ako, kakausapin ako, taga saan ka? Sabi ko, Gaza, Palestine. Ah, walang hiya kayo, pinagpapatay yung mga Israeli. ten years old ako, kakausapin mo ng gano'n yung isang bata. May trauma na nga na pinanggalingan doon sa gera. May trauma na nga na face eye to eye ko nakita. Saksi ang dalawang mata ko kung paano nila binaril yung classmates ko. Yung classmate ko na pauwi kaming dalawa magkasabay. Kitang-kita ang dalawang mata ko kung paano sila nagbabagsak ng mga rocket. Hindi na ibabalita. Saksi ang mata ko kung ba- paano brown out araw-araw halos sa Gaza, gabi-gabi. Ang dami, ang dami talagang hindi nalalaman ng buong mundo. Kung titira lang sila sa Gaza, malalaman nila. Baka hindi ko alam kung paano magiging action nila kung titira lang sila sa loob. So kaya kami umalis din, isang dahilan. Tapos ako ang tatanungin, for twenty years, fourteen years ako sa Pinas, seven years ako halos dito sa Saudi. Tapos itatanong ako ng mga ignorante, bakit daw ganun? Bakit daw kami nauna? Bakit? Pati ako dinamay. Member ba ako ng mga grupo na ito? Ako ba ay member ng Hamas? May kinalaman ba ako sa grupong resistance na ito? Andun ba ako in two thousand six, nagboto ba ako sa kanila? Lahat ba ng Palestinian? Kaya nga may nangyaring botohan kasi hindi lahat ng Palestinian ay agree sa kanila. At isa na din doon yung tatay ko. So marami akong gustong sabihin, marami akong gustong ipaliwanag sa tao. Itong mga ignorante akala katulad ko yung utak nila. Hindi nga nila, wala silang alam patungkol sa akin sa totoo lang. Kung usap. Ang tagal ko na sa social media, siguro nga five years.
First Filipino-Palestinian nagkaroon ng silver play button dito sa Saudi Arabia. I made history in Saudi Arabia for the first Filipino-Palestinian who got silver play button award from the YouTube for having one hundred thousand followers here. Hindi sa magyayabang, but this is who I am. I'm a simple person, simple practicing Muslim, simple person, simple guy, yani, just vlogging about the culture of Arab. I'm just a normal person, and these idiot people are asking me about this group, about this resistant. Am I a member? And somebody even comment that uh, maybe he's a member of uh, Hamas. How idiot, how stupid. That's why I said, khalas, maybe better for me to keep silent for a while. Just take a... Let, let these people be, be ignorant as themselves. Ma- hayaan mo na lang sila maging ignorante. So, nakakaawa lang kasi. Alam mo bakit? Because they cannot find a Palestinian Filipino who speak fluent Tagalog and doing video. I think they cannot find. Kaya parang nakasasalalay sa akin lahat. Ito mga ignorante na hindi ko alam, hindi sa minamaliit na hindi sila mag-English. Kasi sa daming mga Palestinian Filipino din dyan. Pero they are more speaking in English. English talaga sila. Hindi, hindi ko sila nakikita nagtatagalog. So nakasalalay ang information ng Tagalog version sa akin. Kaya yung mga tao nag-aabang. Pag hindi ako naggawa ng video, may mga nag-aalala din. Lalo sa mga kapwa ko din, mga Muslim, may mag-P M sa akin. Bakit hindi ka nagsasalita patungkol sa nangyari sa inyo? Bakit ka tumatahimik? Aba, ako pa papagalitan? Bakit pa ako daw ako tumatahimik? Wow, mashallah. Eh ikaw, kumusta ka naman? May social media ka ba? Meron ka bang followers para ipakita din yung nangyari sa Anong ginawa mo din? Wish, madha fa'alt? Anong ginawa mo? Alam mo ba, two years back, yung nagkagera sa Gaza. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, pero kung alam mo lang, since, um, since bata ako yung umalis yung tatay ko, nasusunod sana kami, which is yung pagkatapos niya mag, mag-aral ng doktor, P H D, natapos niya two thousand six. Pauwi na sana kami. Pinauna lang siya ng mama ko, mauna ka, uh, ihanda mo yung bahay doon, susunod kami. Well, nagkagera. Hindi kami nakasunod. One year kami nag-antay sa Cavite. Two times nag-apply yung nanay ko sa Egyptian Embassy, hindi kami nakauwi. So, hanggang sa lumipat na kami sa lola ko sa Pangasinan, doon na, nawalan na ng landas, parang walang direksyon sa buhay na. Alam mo yung tipong namimiss mo tatay mo, hindi mo naintindihan ang nangyayari, fourteen years old ka pa lang, naghiwalay pa yung parents, may family problem. Alam mo yung may dinadala ka ng family problem. Tapos pagdating pa sa school, yung mga bullies, ah, Arabo, ah, baho, ah, ganyan pugot ulo, ah, Bombay, ah, ta, ah, terorismo, ah, Muslim. Wish hada yani. Wish il hayat, ish il P T S D, nakuha ko doon. Anong klaseng trauma ang nangyari sa utak ko? Tapos magtataka yung mga iba, bakit parang palaban ako, bakit parang galitin ako magsalita. Bukod sa Palestinian na nga ako, ganito kami magsalita. Ganito kami, para kaming, kung yung halimbawa sa Pilipinas, let's say parang Maranao. Eh, the way we speak, talagang parang galitin or malakas lang ang boses. Pero beside that, I think I got P T S D hindi lang sa gera, pati doon sa Pilipinas. Yung mga taong naging masama sa paligid ko. Hindi man lahat, marami naman din ako naging kaibigan, mga Kristiyano, mababait sa akin.
Pero may mga ilan ignorante sa panahon na yan. Hindi pa masyado uso ang social media. Pero nagtataka ako sa panahon ngayon, twenty twenty-three na, which is high-tech. Marami ng videos, marami na nakikita sa social media. Pero hindi ko alam kung nasaan itong mga tao na to. Anong channel, anong, anong fina-follow nila, anong pinapanood nila? Puro TikTok na lang na umaalog na, kaya naalog ang utak at naging ignorante. Come on. Akala ko ba ang Pilipinas? I thought Philippines is a loving people. Yani, yes, they said like it's more fun the Philippines, yani. Ang mga tao, more on family, more on yani, connection, lakas ng connection sa pamilya, salo-salo, what they call it. Yung parang pagmamahal sa family. I thought like that. I thought maawain sila sa mga bata. Yung, yung, nag, yung nagwo-work ako, nag-start ako mag-work sa hospital. Yung umiiyak yung anak kong araw-araw nagsusuka, hindi, hindi ayaw niya maiwan sa kapitbahay. Well, binidyo ko to show some of my followers yan, eh, anong kondisyon ko, ano talagang pinagdadaanan ko sa totoong buhay na hindi nila alam. Mahirap magtrabaho ng, bilang O F W, para malaman din ng mga tao sa Pinas na may mga buha, may mga O F W na pamilya. Nakita nila umiyak ng anak ko, may mga maraming nag-alala. Alhamdulillah, thank you so much sa mga nag-alala. Ang dami nagpi-P M sa akin, gustong alagaan na lang daw tong anak ko. Pero may isa daw na may mga ilan nag-comment na parang bakit daw pinapaiyak ko or ano, or inaabuso ko daw. Well, wala akong ginawa dun. Pero ngayon, ano nangyari sa Gaza? six thousand mahigit seven thousand na batang pinatay. Why you are covering it? Bakit nyo pinagtatakpan at sinisisi nyo pa rin itong Hamas? Yes, hindi ako utak tangix. Andun ako, sinisisi ko din itong mga grupo na to. Bakit siya nauna? Pati tatay ko, kung, kung alam nyo lang yung galit namin ng tatay ko sa grupong ito, bakit kasi sila gumain. Kahit yung mga scholars namin, hindi agree sa ginawa ng mga to. May utak ako, hindi ako, hindi ako stupid person na walang alam. Alam mo yun. Kaya nga natahi, nata, nanatili talaga akong tahimik for two months. At naawa lang ako na maraming kumakalat na. Kawawa naman tumato. Kung nakasalari sa akin ang Tagalog version, wala silang mahanap na Palestino nagtatagalog sa social media. Tayyib. Tayyib. Hindi sa nagyayabang kasi proud din ako, pinaghirapan ko din magtagalog, mag-aral. For fourteen years nagawa ko maging fluent, alhamdulillah. May tutorial ako yung unang dating namin sa Pilipinas. Nagbabayad nanay ko, hindi biro yung perang pinambabayad ng tutorial ko. So ito ako. Sa kakablog, naging uh, mat, mat, mabilis magtagalog kahit papano. Thank you kay Glock nine. So anyway, mahirap mag-focus. Sino may sabi hindi ako gumawa ng video? Halos itong dalawang buwan, everyday ako may videos. Sa totoo lang, sa isang video, sa isang topic, paulit-ulit ako nagbi-video. Sa isang topic, puro hindi take one, hindi take two, hindi take three. Sa kakatake ko na marami, yung, mag, yung magdi-delete na ako dahil full memory. Pagtingin ko na sa fifty videos, sa isang topic, parang ganito isang video, isang topic fifty videos ang sabing i-delete. Tapos bawat video pa, hindi lang mga ten minutes, five minutes, tapos may twenty minutes. Mga tatlong o apat, limang video na tag twenty minutes. Ibig sabihin, ganun ako katagal nagsalita, twenty minutes. Pero hindi ko type yung video, inulit ko na, inulit na, inulit. Gusto ko paiksiin na paiksiin kasi alam ko ang mga tao hindi manonood na mahaba.
So mahirap, mahirap ikaw kung ikaw ilalagay mo yung paa mo sa sapatos ng iba. Na ikaw ba pinili mo maging Pilipino? Hindi, di ba? Basta yung kaluluwa mo nilagay ng Allah dyan. Ako ba kasalanan ko maging Palestinian? Nilagay ng Allah yung kaluluwa ko sa pamilya na magkaroon ng tatay na Palestino. Tapos, anong kasalanan ko sa pagiging Palestino? Lumaki lang ako doon ng elementary years, nag-aral for seven years. Tapos po, ang sarap sana ng buhay doon. Sa totoo lang, kung naaalala ko, mura lahat. Ang ganda ng buhay. Pero kung wala lang sana occupation, hindi sana kami inaapi, bina-brown out kayo to. Tapos pag lumaban ka, ikaw pa yung masama. Tapos hindi ka na nga lumalaban, ikaw pa rin yung masama. O talagang ang mundo na ito ay puno na ng korupsyon, puno na ng kasinungalingan, puno na ng mga taong mayayabang mapang-api. Hindi ba napaghahalataan na yung mga propeta simula noon panahon is, kahit kay Propeta Noah, pinagtatawanan siya ng mga tao. Yung pagtayo niya ng ark sa bundok, pinagtatawa. Di ba lahat ng propeta parang same, similar ang pinagdaanan? Hindi ko sinasabing propeta kami dahil wala ng propetang darating pagkatapos si Prophet Muhammad, peace be upon him. Pero ang punto ko lang, hindi ba na, na parang similar na itong mga tao may pinagdadaanan na nga? Akala, ang tingin nila lahat ng Palestinian ay mga uh, terrorist o lahat mga Hamas. Sira ulo. Samantalang sabi nga ng Israel, ang estimate nila na bilang daw na Hamas ay mga twenty to thirty thousand. twenty to thirty thousand members. Tapos ang population ng Palestine, na ang Gaza I mean, ay nasa two point three million. So, ilan lang yung thirty thousand sa two point, ibig sabihin, two million, bawasan mo lang ng thirty thousand. Yun lang ang member ng Hamas. The rest, all civilian, lahat inosente. Ewan ko lang kung ilan sa kanila bumoto. Pero for sure, majority hindi din. Isa na doon ang tatay ko. Maraming sinabi ang tatay ko pero hindi ko lang masabi dito. Kasi para sa kaligtasan ko at sa kaligtasan niya. Kaligtasan ko dahil baka hindi na ako makabalik doon. At kaligtasan din niya, baka may gawin sa kanya masama doon. At alam mo ba, August papunta na sana kami doon tulad ng sinasabi ko. Tapos, nagtat- meron na akong hawiya, meron na akong I D, inaantay na lang. Uh, inaantay ko lang ma-renew yung I D ko dito. Tapos, ito na lang din yung citizen niya, inaasikaso ang tatay ko. Nag-isip nga ako dun eh. Sabi ko, pag bago ako mag-exit dito sa Saudi, makapunta muna ako doon. For twenty years, hindi ko nakita lolo ko. Lola ko last year, namatay na eh. Na-expect pa naman niya, uuwi ako. Darating ako doon. Sabi ko kahit maka two months, three months lang ako doon bago umuwi ng Pinas. So August, September, October. Eh kung naabutan pala kami ng October doon, kawawa itong anak ko na dito pinanganak sa Saudi, hindi sanay na walang tubig, kuryente, pagkain, gatas. Tapos, ang masakit pa doon, nangyayari na nga sa amin siguro, kung sakaling nangyayari sa amin yun, bukod sa magagalit ng mother-in-law ko na dinala ko to doon. Pero ang punto ko din, Pag na, ito may nangyari sa amin doon, tapos makikita ko yung mga tao sa atin, yung mga comments, yung mga masasamang, mga, sir, mga demonyo, mga kriminal ang utak, na parang wala lang sa kanila namamatay yung mga bata doon. Tulad yung isang ambassador natin sa ano, U K, kakahiya, mag-resign ka na. Isang, isang evil. Ito, ito yung gusto mong mamatay sa Gaza. Ito yung terorismo sinasabi mo na lahat ng batang Gaza ay pare-parehas. Napaka-idiot, napaka-ignorante, napaka-racist, napaka-demonyo. Lumabas kung sino yung mga demonyo, sino yung mga hipokrito, sino yung mga syaitan talaga since nangyari ito. Al- ako, kung alam ko lang mangyayari itong October seven, sino may sabing hindi ko vinisit visa yung tatay ko agad-agad dito? Ginawan ko ng paraan. Sinasabi nga mahal daw, ten thousand real, something, ibig sabihin one hundred thousand plus. Tayo, walang problema, uutang ako, makapunta lang kayo dito kasi aatake sila. Kung alam lang namin eh, nananahimik kami, sibilyan, walang kal. Sa lahat ng dami ng pinsan ko doon, laki ng pamilya namin, wala akong kilalang isa na member nitong grupo na to. Wala. Karamihan sa amin gusto lang mamuhay ng simple, normal. Tatay ko, nagsakripisyong forty years, nagdoktor sa Pinas, nag-aral para makaserbisyo doon sa, pare, sa Gaza. Lagi siya na-interview sa T V araw-araw sa umaga, yung parang kay ganda sa atin, o yung umagang unang hirit, something na ganyan, yung about sa health, paano magstay diet, paano magstay magandang kalusugan. So, yun, lagi siya na-interview doon. Yung simpleng tao, simpleng buhay. Kasi ito mga ignorante, kulang talaga yung alam sa akin na hindi nila alam. May lolo din akong Hudyo. Saan? Sa mother side ko. Kwento ko yan sa ibang video. So marami kayong abangan inshallah na video. Siguro ito ang una i-upload ko, tapos sunod-sunod na yan inshallah. Alam ko two months ako na nahimik kasi mahirap mag-focus. Hindi ako makapag-focus sa totoo lang. Ngay- ngayon, hindi ko nga alam kung buhay pa sila o ano nangyari sa pamilya ko. Ang hirap mag-focus. Hindi ako makapag-focus sa gusto kong sabihin. Tapos habang may mga ignorante pang ganitong criminal sa atin, sasabihan ka pa na, buti nga hindi kayo ginamitan ng nuclear bomb ng Israel. Wow, tignan mo siyang terorismo. Ah, kung saan tayong terorismo? Well, look at the language of the terrorists. Delikado to, dapat to ipapulis sa atin yung mga ganitong klaseng comment. Mga demonyong mga criminal na gusto, gusto talagang pumatay ng tao. Delikado, delikado yung mga ganitong thinking. Naasahan ko pa naman, Philippines, my second home, mga lovely people, welcome. But more on racist. Hindi ko nila lahat, pero more on racist, more on uneducated people, more on ignorant, and talagang di ko akalain. Porket hindi tayo puti. Pero kung puti tayo, Amerikano, wow. Kahit halikan nila yung paa mo, gagawin nila. They look at you as a dollar. No? Kung puti lang tayo, blue eyes, blonde hair, ah, tignan natin. Kung gaano nila kamahal si Lexi Lore, ganun din. <laughs> Paano ko alam to? Sumasama ako sa mga trending ng Pilipinong kalokohan nila. Nalalaman, hindi ako ignorante, hindi ako pinanganak kahapon. Sabi ko sa inyo. Kalokohan pa lang ng Pilipino, alam ko na. Kalokohan, ano pa kaya nangyayari sa mga tunay na sitwasyon.
Tsaka ako kumukuha ako ng advice sa mga scholar. Ano yung thinking ng mga scholars dito? Mga scholar, si Sheikh Albani, Sheikh Uthaymin, ilang, ilang beses sila kinulong. Palabas sa pasok sa kulungan. Pero ang Islam, bawal ka kasing, uh, tawag dito, bawal kang magrebelde o bawal kang uh, lumaban sa pinuno. Kaya isa pa yan na tignan mo yung values. Kaya sa ipanalangin mo sila, kailangan nga ipanalangin mo lang yung mga leader. Kasi isa sa katangian ng hipokrito na hindi niya pinapanalangin ang mga leader. Tsaka kung meron dito magagalit, dapat ako, dapat kami ng tatay ko sobrang galit na galit sa nangyayari. Dahil sa grupong ito na, yes, andun na nga yung occupation. Yes, andun yung nangyayaring pang-aapi. Pero dinagdagan pa ng gulo. Dinag, oo, tiisin na lang natin yung paghihirap. Pero at least namumuhay tayo sa Gaza kahit oo, ang daming walang trabaho, ang daming naghihirap, laging brown out, walang tubig. Kaya pa natin siguro solusyonan yun kaysa dinagdagan pa natin yung problema. Pero ang baliktad, ang, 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 ang namumroblema is yung mga sa, sa atin. At ang problema pa nila, hindi yung mga sibilyan na mamatay. Ang problema nila is yung mga Palestinian hindi pa namamatay. Yan ang problema nila. Ang problema nila, hindi yung mga sibilyan na mamatay o yung mga babies, yung mga batang namamatay. Ang problema nila, lahat ng Palestinian dapat mamatay. Tama ba hindi? Yan ang gusto nila marinig, no? Buti pa yung mga Kristiyano sa mga Jerusalem, sa Jerusalem, sa Bethlehem, hindi daw sila magse-celebrate ng Christmas ngayon. O hindi na i-celebrate yung parang dahil sa gusto nila pakikiramay nila sa mga nangyari sa Gaza. Ito yung mga tunay na Kristiyano dun. Ito yung mga tunay na Arab-Palestinian Christians. So anyway, marami akong sasabihin at alam ko marami nabibitin. Nakasalalay sa akin yung mga, ano, hindi ka to yung mga vlogger na panood natin na puro pera-pera, puro politiko, puro. Sa totoo lang, two years ago, nag-stop na sana ako. Hindi, hindi ako magsasalita about sa politiko. Kasi ang politiko, sabi nga ng sheikh sa akin, marumi. Ngayon, kakampi ka, bukas kalaban ka, bukas kaaway ka. Kaya mas mabuti iwan marumi. Preacher ako, stick lang ako sa Islam ko ano yung uh, magsamba sa isang Diyos, follow the prophets, history of them, khalas. Pero dahil yes, ito ay konektado din sa P, P, uh, ibig sabihin human rights, which is ang Islam, konektado lahat sa bagay na ganito. Kaya, ano, inshallah, mabigyan ko ng oras. Pero, tatry ko, inshallah. Maraming salamat sa inyong concern at uh, mara- susunod-sunod na yung mga videos, hihimay-himayin ko, inshallah. Para dun sa bonus na din na kawang-gawa lang din natin to para ma-educate yung mga taong maraming masasama sa atin. Akala ko pa naman Jesus said, love your enemy. Do good to those who love you. Uh, do, do good to those who do bad on you. God is love, sabi nila. Where? Nasaan? Wala akong nakikita parang tunay na practicing ng mga tagasunod ko ng Jesus sa atin. Wala akong nakikita. Iilan lang. Tulad yung pasalamat sa mga Christian na nakita ko sa Quiapo, yung madre na they stand with Palestine. Thank you so much. Hindi ako bulag para hindi kayo makita. Thank you so much po.